Nitong nakaraang Martes, Marso 11, taong kasalukuyan, matapos makatanggap ng kopya ng reklamo ang Interpol Manila, nagpunta ang Philippine National Police sa NAIA 3 mga alas 9 ng umaga upang abangan ang paglapag ni dating Pangulong Duterte sa bansa matapos ang pagbisita nito sa Hong Kong. Inaresto ang dating Pangulo at dinala sa Villamor Air Base kung saan binasahan siya ng Miranda Rights at inihayag ang reklamo ng International Criminal Rights. Ayon sa Human Rights Measurement Initiative, ang kanyang War on Drugs na nagsimula noong 2016 ay nagresulta ng mahigit 5,000 katao na nasawi sa ilalim ng kampanyang ito na itinuturing na isang paglabag sa karapatan sa buhay at kalayaan mula sa extrajudicial killing. Ang mga pagpatay na ito ay nagdulot ng malaking pag-alala sa karapatan pantao kapwa sa loob at sa labas ng bansa, dulot ng di makatarungang pagproseso sa batas. Para sa karagdagang ulat, live mula sa Netherlands. Kamusta natin si Duterte na namuno sa Pilipinas mula taong 2016 hanggang 2022 ay nakatakdang maging unang Asyano na dating pinuno ng estado na dadaan sa paglilitis ng ICC. Isang court of last resort na nilikha mahigit 2 dekada na ang nakakaraan na may layuning usigin ang mga individual na sinasabing nakagawa ng mga krimen kaugnay sa digmaan, mga krimen laban sa sangkatauhan, agresyon at genocide.
Hola Otonido. Binuwag ng pulisya ng Espanya ang isang human trafficking na nagsamantala sa mahigit 1,000 kababaihan, pangunahin mula sa Colombia at Venezuela. Noong nakaraang taon, ang mga babae ay naakit sa Spain ng mga maling alok na trabaho sa mga sektor ng paglilinis o pagpapaganda para lamang sa sexual na pagsasamantala sa mga strip club. Iniligtas ng pulisya ang 48 na kababaihan at inaresto naman ang 48 na individual, kabilang ang tatlong pinuno, dalawang Colombian at isang Espanyol, kasama ang mga tagapagpamahala ng strip club at ang mga driver ng taxi na sangkot sa operasyon na ito. Ang mga babae ay pinapanatili sa ilalim ng video surveillance at pinaghihigpitan sa 2 oras lamang ng kalayaan araw-araw. Kasama sa operasyon ang mahigit 100 na opisyal na nakasamsam ng mga armas, pera, mamahaling sasakyan, droga, iba pang bagay, at 6 na detenido ang nasa pre-trial detention.
Ibinahagi ng mga Palestino ang di umano'y pang-aabuso ng mga puwersang Israeli at mga settler. Sila ay pinagpapadyak sa genital parts, pinanatili ng hubad ng ilang araw at ginutom. Sa mga independenteng imbestigador na itinatag ng UN noong Martes sa pagdinig tungkol sa pagtrato sa mga detenidong Palestino sa panahon ng digmaan sa Gaza. Ang unang saksi, isang lalaking nurse mula sa Gaza na nagsalita sa pamamagitan ng video mula sa nasabing teritoryo, ay nag-akusa na siya ay kinulong, ibinitin gaya ng punching bag at pinagbubugbog siya sa genital parts hanggang magdugo ito at inatake kasama ang ibang mga nakakulong. Ang pag-atake ng Hamas sa Timog Israel noong ika-7 ng Oktubre 2023 ay ikinasawi ng halos 1,200 katao. Karamihan dito ay mga sibilyan. Mahigit sa 250 katao ang isinailalim sa mga hostages at ilang dosena ang nanatili sa Gaza. Ayon sa Ministry of Health ng Gaza, mahigit sa 48,500 Palestino ang namatay sa digmaan. Hindi nila sinasabi kung ilan sa mga ito ay mga sundalo. Ngunit binanggit na higit sa kalahati ng mga namatay ay mga kababaihan at mga bata.